May bagong pambato at prospects ang PMI Bohol Boxing Promotions. Isang batang Boholano na maaaring maghatid muli sa atin pabalik sa entablado ng World Title Belts. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa iba pang exclusive boxing updates mula dito sa PMI Bohol Boxing Promotions at Kumong Bol-anon TV. Siya si Freshler Utrera ng Guindulman, Bohol. Sa edad at bilis, may dalang sigla at pag-asa sa lokal na boxing. At ngayong November 15, 2025, sa Tagbilaran City, Bohol, sasabak siya para sa RP Youth Minimum Weight Championship kontra Sherwin Dacullo ng NPF Boxing Gym, Mandaue City, Cebu. 8 rounds, 105 pounds bilang tampok na labanan ng Kumong Bol-Anon 23. Ito ang oportunidad na maaring maging tulay patungo sa mga regional straps at sa tamang panahon sa world title orbit. Balikan ang simula ng pro journey ni Freshler Utrera noong December 21, 2024 sa Kumong Bol-Anon 19 sa Tagbilaran. Ito ang debut ni Utrera kontra Novin King Espina. Maaga pa lang ay naipakita niya ang kombinasyon ng liksi at tamang tiyempo. Round 2, technical knockout ang naging dulo, isang pagtitibay na may bitbit siyang kapangyarihan at kumpiyansa kahit sa unang hakbang sa professional scene. Mula noon, unti-unting umiingay ang kanyang pangalan sa lokal na eksena. Sumunod ang March 9, 2025 sa Kumong Bol-Anon 20 sa Panglao Covered Court laban kay Jetro Ilusorio. Dito lumabas ang kanyang ring IQ, sabit-sabit na jab, kontrolado ang distansya at maingay na pagpasok sa mga kombinasyon. Unanimous decision ang resulta. Patunay na hindi lang pambihirang dahas ang puhunan, kundi disiplina at pacing na pangmahahabang rounds. Pagkaraan, June 6, 2025 sa Kumong Bol-Anon 21, nakaharap niya si Romel Eton sa 6 rounds na bakbakan. Sa labang ito, lalong humusay ang pagbabasa niya ng ritmo ng kalaban. Alam kung kailan bibitaw at kailan magpapaubaya ng ilang segundo para mag-reset. Muli, panalo sa puntos. Para sa isang umuusbong na prospect, mahalaga ang ganitong uri ng tagumpay. Ipinapakitang kaya niyang mag-adjust at mag-ipon ng rounds nang hindi naiitsa peligro ang depensa. Pagsapit ng September 20, 2025 sa Kumong Bol-Anon 22, hinarap niya si Casti Flores. Mas matatag na ang ulo, mas pino ang pagpili ng tira at mas kontrolado ang tempo mula kampana hanggang huling bell. Wagi ulit si Utrera at dito na lalo pang tumibay ang naratibo. Handa na siyang umakyat sa mas mabibigat na laban. Ngayon ay nakatapat ang RP Youth Minimum Weight Championship Isang mahalagang credential fight para sa sinumang prospect. Si Sherwin Dacullo ang nasa kabila, isang mandirigmang kilala sa tibay at pag-counter. Para manalo, asahang uugatin ni Utrera ang kanyang mga sandatang nagdala sa kanya rito. Ang mabilis na jab na nagbubukas ng pinto, ang footwork na umiwas sa counter, at ang disiplina sa shot selection. Ang 8 rounds sa 105 pounds ay magiging pagsusulit sa endurance at decision making. Kailan iikot, kailan didikit, at kailan bubuelo para sa mas malinis na kombinasyon. Mahalaga rin ang konteksto. Ang PMI Bohol Boxing Promotions ay kilala sa pagbuo ng mga home court cards kung saan lumalakas ang koneksyon ng mga boksingero sa komunidad. Sa ganitong entablado, nakadagdag ng kumpiyansa ang mga batang katulad ni Utrera. Bitbit ang sigaw ng Bohol, hawak ang pagkakataong magkamarka sa record. Kapag naging matagumpay ang hamon na ito, mas bukas ang pinto sa regional titles at mas mataas ang antas ng kompetisyon, hakbang sa diretsong tumuturo sa pangarap na world title. Sa ilalim ng mga ilaw ng Bohol Cultural Center, asahan ang ingay ng tambol, hiyawan ng crowd at tensyon sa bawat segundo. Para sa mga taga-suporta, ang labang ito ay higit pa sa tropeyo. Ito ay deklasifikasyon kung saan ang posisyon ni Utrera sa hanay ng mga batang bituin na maaaring magdala muli sa Bohol at sa PMI sa pinakamataas na korona. Sa bawat suntok may kasamang mensahe, may bagong henerasyon na handang sumalo sa misyon. At iyan ang kwento bago ang kampana. Freshler Utrera versus Sherwin Dacullo, RP Youth Minimum Weight Championship, 8 rounds, 105 pounds, November 15, 2025 sa Bohol Cultural Center, Kumong Bol-anon 23, isang gabi ng pagsubok, isang gabi ng posibilidad, at maaaring unang pahina ng paglalakbay pabalik sa world title scene para sa PMI Bohol Boxing Promotions at sa buong Boholano boxing community.
Kumong Bol-anon di ni matabang, Ginoo ang giya usa mo parang malinog og bagyo di makatarog, Bol-anog dugo siguradong barog.